Guys, yan na po guys ang luto naming pansit.
Ito, oo.
Sige lang, pa, para basa ang tubig, hindi lang siya.
Ano, ganun?
Pangit kasi kung basa.
Oo, oh, pangipasa.
Pangit, ayaw kong basa rin. Siguro nasobrahan lang.
Hindi ba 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 tiyo?
Marami pa rin Tonyo. Sige, okay lang yun. Lagyan na natin ng... Yan guys, oh, medyo mabasa siya guys, pero ayaw ko ng basa na pagkaluto. Siguro ngayon lang siguro nagkasemplang ang pagkaluto, Tonyo, di ba?
Ito yung tiyo, no?
Ha?
Nagbasa. Pero mawawala din yan mamaya.
Hindi. Okay lang yan.
Mawawala din yan guys. O, di ba si Tonyo ang galing mag ano niya, mag-mix.
Ayos lang yan.
O, di ba? Mamaya-maya, oh. Mas lagyan pa ng toyo mamaya. Yan guys.
Ang tubig pa yan?
Ah, konti na lang ton. Dandahanan natin ang ano. Ilagay mo ng repolyo siguro.
Oh. Sakto lang. Lagay mo, lagay mo, lagay mo. Malakas ba yung apoy?
Okay, lagi lagi ba? Don?
Oh, ilagay mo na. Hindi, lakas ang apoy yata. Hindi ko makita Tonyo eh. Dahan-dahan ang apoy dapat. Yan guys, nilagay ng repolyo guys. Saglit lang pa.
Wala mo, lagi, lagi, lagi muna.
Oh, sige, ihalo mo na yan. Saglit lang, no? Kasi ihalo mo na ni Tonyo guys. Ah, puno rin pala to kasi sa repolyo.
Puno, pupul yan.
<laughs> Sa repolyo guys.
Ito pa ang ano.
Oh, mayroon pa palang bell peppers. Ang taas na lang yan mamaya.
Konti lang yan.
Ah, no? Parang marami yung dati ko to, no? Yung sa New Year tayo.
Marami, marami ito.
Yan guys, ah. Si Tonyo ang nag-ano dito at saka si Francis. Sila ang, sila ang taga-mix guys.
Ito ate, ilang, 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 ano, manok, manok yan. Ilang, ilang, ilang manok yan.
Dalawa din.
Dalawa din.
Tapos si Tonyo guys ang, ang chef cook dito. Ang galing magluto ni Tonyo. Sarap.
Hindi pa.
Sana all na lang.
Linis ko.
Ay, by the way guys, ito palang aming video.
Tagahalo lang kami rito.
Itong video na to is uh, despedida party to ni Francis guys, no?
Tagahalo ka lang kami.
Advance despedida party kasi uh, malapit na siyang uuwi sa Pilipinas. Kaya nga nagpabili siya kahapon. Siya ang bumili nito guys ng mga pansit, no? Lahat dito, mga gulay, lahat-lahat siya po, siya bumili.
Hindi, ano pa yan, meron pa yan, bago, bago, bago umalis.
So, ito yung ito yung pinaluto niya para sa despedida niya na mala, malapit na siyang uwi sa Pinas.
Ano tayo, dito kaya sa Pasko. Pwede na.
Sana sana soon kami din. Tonyo, ako na naman be.
Alin? Teka muna, video ka muna.
Ano, mabibira,
Oh, tapusin ko lang guys ang aking short video guys, no? Yan. Kay Tonyo, ang, ang ganda na Tonyo, oh. Lagyan na toyo, konting, konting toyo siguro to, no?
Lagyan mo.
Ha? Lagyan toyo?
Lagyan, lagyan mo, lagyan mo. Oh.
Oo nga, parang maputla siya eh.
Paluga, paluga. Ito, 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 doon.
Lagyan ko.
Ha?
Oo, mamaya, maya.
Baka, baka malugtan.
Mamaya. Ay.
Ito, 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 ito.
Lagyan ko muna toyo, Franz, kasi medyo ano siya. Lagyan ko ton.
Sige, sige, sige.
Hindi lang.
Ganun mo lang yan.
Okay na?
Okay.
Okay na. Sige, i-mix mo na lang. Lagyan ko ng to- toyo guys kasi ano siya, yung medyo maputla. Pangit kasi yung pansit maputla. Yan oh. Miya-miya na. Sana all. Yan oh. Wala nang tubig to no. Konti na lang.
Buta to may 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 ganyan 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 ka ton.
Wala na yon.
Ha?
Oo nga eh.
May ganyan ganyan ka kalaki.
Laki ng ano niya eh.
Ano mo lang galing sa kanya?
Yan guys, si Tony guys no, from Isabela.
Sama yan. Hindi, galing sa ano yan. Yung ano, yung dinala nila sa ano. Sa, meron pa yung mas makapal dito.
Ano, yan, nandyan.
Sa'yo?
Andun sa bagay.
Ano ba?
Ba't hindi mo dinala ng pag-uwi, pagbalik mo dito, Ton?
Banyak ton, banyak sa atin yan.
Wala, hindi ko na ano na, hindi ko na ano yung wala.
Wala, sobrang sayang, no?
Ang inano ko yung ano, yung ikama ko. Yun yung talagang target ko nun.
Mm. Makapal yon?
Oo.
Sobrang.
Maganda, maganda yun ton.
Yung, yung manipis na, eh, maano na ganun, hindi walang ganito.
Ah. Ah, ah, maganda yun.
Mas maganda nga yun. Mas makapal.
Sayang, no?
Mas maano pa, malalim.
Oh, malalim pa yun.
Oo, mas malalim yun.
Ba't sa umiya-miya na si Tonyo? Tingnan mo, oh.
Oh, okay na to. Yung ano na.
Sige, ako na naman.
Hindi, yung isa yung ano.
Lagay mo na, lagay mo na. Ito.
Oh, lagay mo na yan.
Yan guys, ilagay na ni, ni Francis ang bell pepper. Yan. Yan, bell pepper.
Para, wala nga palang red, ano?
Wala. <laughs> Yan. So, yan lang siguro guys. Follow for more. Panoorin nyo aking video. Ako, kasi ako na naman ang papalit kay Tonyo kasi ano si Tonyo napagod na siya kanina pa yan.
Ah, green yan. Hindi, okay pa yan.
Mamaya maya ako na pagkatapos niyan.
Inin na ito eh.
Mga sa bagay.
Kumbaga, iniinin na ito.
Oo.